Anyway, Miles Ocampo at Elijah Canlas balik na nga ba sa piling ng isa't isa finally? Spotted kasi muli ang dalawa na magkasama sa isang event at makikita nga hindi lang sila magkatabi sa photo op, kundi nasa bewang ni Miles ang kamay ni Elijah. How true na love is sweeter the second time around. O, di ba?
Ayan. Alam mo kung mahal niyo talaga, di magkabalikan kayo, ipaglaban niyo kahit anong pinagdadaanan. Kasi kung para kayo sa isa't isa, kayo talaga.
Oo, kayo.
Di ba?
Pero, yun nga lagi sinasabi yung kasabay na love is sweeter the second time around.
Pwede naman.
Nangyayari, di ba? Sana, kasi kung ganyan naka, kasi walang awkwardness eh. Kung nakaganyan yung kamay niya, hinawakan yung bewang niya, kahit nakikilikiliti na si Miles, okay lang naman sa kanya, di ba? So, ibig sabihin, baka nga nagkabalikan nila. Yun nga usap-usapan, di ba? Kasi kung tagang mahal nila ang isa't isa, ituloy nila yan, di ba? O, at least naayos kung ano ba naging problema before.
Oo. Eh, yung alam mo yung yes, yung love love is love, you're the second time around, parang feeling ko applicable yan sa mga nag-break na maganda yung breakup nila.
Ah,
Mm.
Pero dun sa mga sa mga nag-away na parang hindi yan applicable para sa akin.
siguro ito maganda yung break up. Hindi. Pero yun nga, nagkabalikan na nga ba talaga?
Oo.
Malalaman natin kasi wala pa ng
Yun ang
Bak baka naman
pag-amin.
chismis.
ano,
Oh, yun ang chismis.
Oo.
trabaho lang kasi parang pictorial yun.
Correct.
Parang naka-ano 'no, naka-costume sila or something, 'di ba? Hindi natin
Pictorial din.
Pero masaya naman kung nagkakabalikan,
alam.
Oo.
Oo, why not?
di ba? Oo.
Sana magka, nagkabalikan.
Parang usong-uso naman ang balikan ng chismisan ngayon, ano?
Oo nga.